Tapos makarakatag ako.
Ah.
Hello!
Hi! O, saan ka mahali?
Napakalakas pa rin ng ulan sa labas mga Mamshi Bells. Pero tuloy pa rin tayo sa ating lakad ngayong hapon. Dito na rin nga kami nagtagpo sa lugar kung saan kami kakain. At for the first time mga Mamshi Bells, sa ganitong mga lakad ay nag-volunteer talaga si Daddy Arnel na ihahatid niya na lang daw kami. Naawa na rin lang siguro sa amin kasi nga hindi kami makaalis-alis ng bahay kasi nga sobrang lakas ng ulan. Pero hindi pala yung totoo mga Mamshi Bells dahil ang totoo ay hihingi siya sa akin ng pambili ng tinapay.
Yeah.
Ihahatid niya raw kami pero bibigyan ko siya ng pambili ng kanyang tinapay mga Mamshi Bells. Dahil itong si Daddy Arnel, tinapay is life.
Dahil
Mabuti na lang at pambili lang ng tinapay ang hiningi niya mga Mamshi Bells. Akala ko magre-request pa siya ng pambili ng palaman. At maraming salamat talaga Daddy Arnel dahil nakarating kami dito sa aming pagkakainan na hindi kami nababasa. At syempre dahil asyumera tayo na tayo ay isang vlogger mga Mamshi Bells, ayan ipunesto ko na itong aking daladalang camera mga Mamshi Bells. So kung mapapansin nyo itong lugar na pinagkainan namin ng mga Mamshi Bells ay para lang siyang isang maliit na cafe kung saan pwede kang mag-take out, pwede ka rin namang mag-dine in.
K.
Hindi naman talaga kami mahilig sa ganitong kainan mga Mamshi Bells. Paminsan-minsan lang pag talagang may umaaya sa amin mga Mamshi Bells. Dahil kung sino ang nag-aya, siyang taya. Hihirit pa sana ako dito sa aking kapatid na isama ko na rin si Kuya at si Daddy Arnel para mamayang gabi ay hindi na kami maghahapunan. Biro lang naman yon mga Mamshi Bells. Dahil tiyak na pag sinama ko yung dalawa ko pang naiwan sa bahay mga Mamshi Bells ay apurado na naman silang umuwi. At yung mga moment na ganito mga Mamshi Bells ay hindi talaga to minamadali. Dahil kumbaga ay gumagawa kami ng memories bago sila bumalik sa kanilang mga trabaho. Nakapag-order na rin nga sila mga Mamshi Bells kaya sa mga oras na yan ay nag-aantay na lang kami na iserve yung pagkain namin. So again mga Mamshi Bells, simple lang naman yung mga makakain namin dito. At nag-order lang nga sila ng french fries at pizza, pati na rin yung drinks. At hindi rin nagtagal ay dumating na rin yung aking pamangkin kasama yung mga friends niya. So sabi nga ng aking kapatid ay sinasama niya nga itong aking pamangkin, kaya lang hindi na daw kasi pupunta rin din sila ng mga kaibigan niya. Nakakatuwa talaga yung mga kabataan natin ngayon dahil meron na silang mga activity ganito. Samantalang tayo noon mga Mamshi Bells ay hindi natin afford ang pumasok sa ganitong mga kainan. Tamang dyan lang tayo sa turo-turo or kaya mga karinderya mga Mamshi Bells. At sa ganitong mga gatherings ay hindi rin maaalis ang picture-picture, video-video para memories na din. At ayan na nga, dumating na yung ating order mga Mamshi Bells. Price pala nga yung naisiserve sa atin mga Mamshi Bells dahil medyo may kadamihan nga yung customer sa araw na to. Kaya medyo natatagalan yung pagsiserve nila ng foods. But anyway, okay lang yun mga Mamshi Bells kasi game na game na itong mga batang ito para kainin ang french fries na naiserve. Sa tansya ko nga bago pa ma-deliver yung pizza mga Mamshi Bells ay naubos na itong fries. Nagdala na rin ng baso itong ating server mga Mamshi Bells para sa ating soda. At habang nag-aantay nga tayo sa pizza natin mga Mamshi Bells, lalagyan ko na rin ng mga yellow itong mga basong nandirito. At ayan na nga, napakaraming baso mga Mamshi Bells dahil marami rin kaming magkakasama ngayong araw na to.
To.
At medyo nakatipid kami dito mga Mamshi Bells kasi nga hindi naman talaga mahihilig sa tea or juice itong ating mga anak. At dahil kilalang kilala naman ng aking kapatid itong aking mga anak na hindi mahilig sa juice, kaya napagdesisyon na nila na soda na lang yung aming iinumin. At habang ang naglalagay ako ng yelo ay inutusan ko si Kurt Nell na kunan niya ako ng video kasi nga nahihirapan talaga akong maghanap ng lugar kung saan ko ipapatong itong aking cellphone. Na-serve na rin nga itong pizzang kanilang in-order. Habang nag-order nga sila kanina mga Mamshi Bells ay napagpasyahan sana nila na babaguhin nila ang kanilang order. Kaya lang naisalang na daw sabi ng cashier. Kaya no choice, ito na lang talaga yung na-order nila. Naglagay na rin ako ng soda sa bawat baso na nilagyan kong yelo kanina mga Mamshi Bells. Pero itong si Mama ay nag-request na ayaw niya daw ng lagyan ng yelo itong kanyang baso. Siguro nilalamig na nga siya kasi nga sobrang lamig pa ng panahon ngayon mga Mamshi Bells. Naiinip na nga itong mga kasamahan ko mga Mamshi Bells kasi nga ang tagal-tagal ko daw magsalin ng soda sa mga baso nila. Hindi kasi tayo makagalaw ng masyado kasi iniingatan natin yung ating buhok. Kung mapapansin niyo mga Mamshi Bells, nakisabay tayo sa uso nung nakaraang Disyembre. Sino ba ang hindi nakapagpariban dyan? At syempre, sponsorship na naman itong ating buhok mga Mamshi Bells. Favorite ko talaga pag dumarating yung Disyembre mga Mamshi Bells kasi kahit hindi na tayo bata ay nakakatanggap pa rin tayo ng mga regalo. At dun sa mga nagsishare ng kanilang mga blessing mga Mamshi Bells, sana patuloy pa rin silang i-bless sa mga darating na panahon para mas marami pa rin silang ma-share lalong-lalo na dun sa mga nangangailangan. Iniabot ko na nga itong mga baso ng Coke mga Mamshi Bells dahil itong dalawa kong anak talagang nagagalit na kasi nga puro daw ako marites. Itong mga batang ito wala pa naman talaga silang mga kamuwang-muwang kung ano yung pinagagagawa namin. Basta't ang alam nila, sasama sila kasi kakain sila. Pagkatapos nga namin kumain dito mga Mamshi Bells ay pinag-take out na lang namin yung mga naiwan namin sa bahay. Dahil kung isasama namin silang lahat mga Mamshi Bells ay siguradong mapupuno itong maliit na cafeteria. Sa swerte naman ng dalawang batang ito dahil nakasama sila. Dahil hindi naman talaga ako sanay na umaalis na hindi sila kasama. Kasi siguradong daig pa nila yung kanilang nanay sa pagsesermon sa akin. Hanggang dito na lang muli mga Mamshi Bells, abangan nyo ang susunod na kabanata sa next video. Salamat!